Hello mga master! Welcome to my vlog, De Libangan T V. Ayun, long time no see. So matagal tayo hindi nakapag-fishing. Ah, ngayon makakapag-fishing na tayo. Hopefully makahuli naman tayo. So kasama natin si paring Orly. Tara mga master. May strike na? Mga master, matagal tayo hindi nakapishing. Sana yung pa-strike tayo. May nagkikitang. Ayan si paring Orly mga master. Kasama natin ngayon sa pulo. Si paring Che. <coughs> Shout out kay Boss Richard. Ayan. Mm. Strike o ano?
Pare, ganda mo dyan. Dito ang damo.
Hindi nga sa akin, strike o sabit.
Dito ang damo.
Ang damo. Ang damo. Kala ko master, strike na eh. Madamo lang eh. Ay, bal ba barakuda yan pre. Wala? Sayang. Strike. May strike na si paring Orly mga master. Tayo wala pa. Wala pa nagpaparamdam sa akin kahit grouper ah. Mm. Fish on mga master. Ay, nakawala. Sayang.
Ha?
Nakawala din.
Wala.
Oh.
Nakala ko sumabit na. Nakita ko ito ay sa likod mo.
Sayang. Hindi ko makita yung nilalakaran ko. Baka may tayong. Namamanhid na yung kamay ko. Bilis mamanhid eh.
Wala tayo na.
Patay ka kagad. Ayaw mo mo, tangina mo.
Kailangan lalangoy pa tayo. Oh, fish on mga master.
Hmm. Uy, dali oh. Uy, ang laki niyan, son.
Grouper, grouper. Grouper mga master.
Dali.
Ay, ay, nakawala. Balo pre.
Ha?
Balo. Nakawala.
Puta.
Pumalag siya eh.
Sayang.
Balo yun. Ayan mga master. Tumungtong tayo dito sa bato. Nilangoy natin. Gano'n lang umi-strike doon sa gitna eh. Dito subukan natin. Baka mayroon dito. Umi-strike pala doon sa gilid pala yun. Taas talaga ang tubig. Mm. Fish on mga master. Grouper mga master. Good size. Yun, nakadali din tayo dito. May grouper. Oh. Ayan. Ayan mga master. Panimula natin. Grouper. Mm. Mm. Fish on mga master. Ano to? Ay. <laughs> Ang liit na grouper mga master. Ay nako. Oh, Ano master, oh. Pawalan natin. Masyado pang maliit. Ang ganda ng kulay niya, may mga blue. Master, ang laking isda, oh.
Nasa pitong kilo to oh.
Hmm, sayang. Dito na lang sana kumagat sa ano ko.
Ang laki oh. Ang laking bidbid.
Lure ko. Oh, oh. Sayang mga master.
Siguro napana yan tapos ano,
Baka.
nakatakas.
Parang napana nga.
No?
Hmm. Ang laki mga master, oh. Taba. Bidbid ba yon?
Oo.
Ayun, panalo na naman si paring Orly mga master. Nakarami na naman. Samantalang tayo, isa lang. Maliit pa. Napakagaling talaga. Hintay ko lang si paring Orly. Ayan, tapos kas ng konti, baka makachamba. Tagal-tagal na tayong hindi nakakahuli ng malalaki. Tsaka marami. Tagal na, nakailang balik na kami mag-fishing, wala pa rin. Ayun, bali, bali si paring Orly mga master, nagkakaspan nandun sa kabilang side. Baka nakarami na yun. Pero tayo, hindi tayo pinalad. Pasensyahan nyo muna yung aking video. Hanggang dito na lang muna mga master. Hanggang sa susunod, babawi na lang tayo. Lagi na lang babawi. Bawi lang tayo mga master. Keep on fishing mga master. Tight lines.